We need to know more.
Oo naman. At this time, meron tayong phone-in question. Ito ay mula naman sa mga association ng mga O F Ws ng Barangay Maasahan. Kaya pinadala nila ito sa pamamagitan ng phone patch. Sabi nga po ni Kambal, meron po bang tatsulok? At kung meron po, kayo po ba ay nasa tuktok?
Ah.
Wow!
Mag-uumpisa tayo kay candidate number two, kay Asa Pa.
Okay, mga kaibigan, meron pong tatsulok. Ito po ay nag-i-exist. Ngunit, ang tatsulok na ito ay madami. Kung madami ang tatsulok, magiging na siyang circle. Yun po ang nais natin. Bawat barangay na tatsulok ay maging circle para tayo mismo ay pantay-pantay. Dahil ang pagkakapantay-pantay ay nagsisimbolo ng capital. Capital letters tayong lahat. Lahat ay malaki at importante.
Wow!
Ang pagkaimportante ng bawat individual dito sa ating barangay ay ang ibig sabihin sa loob natin, tayo ay nagiging ocean. <laughs> At dito sa ocean na to, sabay-sabay tayong lalakbay at magsispread out. At sa pag-spread out natin, isi-spread out natin ang ating good tidings to others. And magbibigay tayo sa kanila ng flower upang mag-bloom ang ating bagong kinabukasan.
Salamat, Asa Pa. Candidate number three, Trust.
Nako, meron tayong tatsulok talaga because I am a woman of application. I-apply ko sana, pero wala akong ganong experience. Pero kitang-kita po natin sa ating danas sa araw-araw, ang tatsulok. Sila na nakaluklok dun sa pinakataas, ang one percent, na sila na lang ang nakikinabang ng ating mga, ng mga riches ng Pilipinas. Kagaya ng dura. Kagaya ng balyena. Kagaya ng Q C. Inaangkin nila ang ating mga natural resources, kagaya ng mga dura ng balyena na matatagpuan sa dagat at kahit ng Q C na sana para sa ating lahat. Kitang-kita po natin at damang-dama natin. At tayong lahat na nasa ilalim ng tatsulok, tatayo tayo at uupuan natin ang tip ng tatsulok habang kumakain ng baby. <laughs> Baby carrots! Baby corn! Baby onions and baby mushrooms. Because kapag ka masipag tayong lahat at tulong-tulungan ang ating mga magsasaka, lahat tayo kumakain ng mga baby vegetables habang inupuan ang tuktok ng tatsulok. Thank you.
Thank you very much, Trust. Relly, same question.
My constituents, I would like to apologize on behalf of the other two candidates here in front of you. Halata namang pinapaikot niya lang kayo. Kung ano-anong pinagsasabi, wala namang sense. Kaya wag po tayong magpadala sa mga sinasabi nila. To answer your question, meron bang tatsulok? Yes. The food pyramid. Nandun ba ako sa tuktok? No. Sa tabakong to, <laughs> nandun ako sa carbohydrates. At tinatanggap ko yon na medyo mabigat ako at kaya kong tanggapin lahat ng pabigat ng lipunang ito. Tulad ng carbohydrates sa food pyramid. Sabi nga nila, hindi na uso ang food pyramid. Oblation na ngayon. Nakaganyan ang lahat ng taong gutom. Iisipin mo pa ba? Iisipin mo pa ba kung carbohydrates or green leafy vegetables yung kinakain mo? Kung hindi ka nga makabili ng pagkain? Kung ako ang mananalo sa halalang ito, bibigyan ko lahat ng inyong tahanan ng drum. <laughs> Drum na lalagyan ko ng tofu. <laughs> Bakit? Dahil ang tofu ay vegan and healthy. Protein and vegetable at the same time. It is full of carbohydrates <laughs> and protein. At hindi lang tofu, bibigyan ko din kayo ng precinct number para alam niyo kung paano i-claim ang ating mga ayuda na punong-puno ng pulmonologist. Hindi lang pagkain, may healthcare pa. Thank you so much.
Salamat, Relly. Nako, Ariel, mukhang matindi ang labanan.
Yes. Matinding matindi ang labanan. Pinag-uusapan nilang lahat ang tungkol sa tatsulok. Ano? Pwede na nating makita ang Maslow's Hierarchy of Needs.
Correct.
Ang susunod nating judge ay mas nandun sa tuktok ng Maslow's Hierarchy of Needs as an artist dahil malapit na siya sa self-realization. Judge Terence. Palakpakan po natin si Judge Terence na makakatanggap din po ng tinatawag nating tumbler.
Ano pong masasabi niyo tungkol sa political dynasty?
Ano ang masasabi niyo tungkol sa political dynasty?